So ngayon mga kaibigan, ipapaalam ko na po sa inyo kung magkano ba talaga ang kinikita ni Ate J B, no? Magkano ba ang kinikita ng isang sari-sari store na katulad kay Ate J B na hindi naman talaga masyadong malaki? Ayan, so I admit po, hindi po masyadong kalakihan yung ating tindahan. Noon po malaki ito, tingnan nyo, no? Pero this part po, tindahan po ito noon. Pero ayan, so dinivide ko po, ginawa naming PesoNet Cafe kasi naman uh, talagang naisip ko na siguro mas magandang source of income rin ang PesoNet Cafe kasi po kami ay malapit lang sa paaralan. Ayan, ipapakita ko sa inyo ha. Uh, situated po yung aming bahay, yung aming tindahan. Tingnan nyo, ito yung tindahan ni Ate J B. At yan naman po ang National High School. Andoon yung elementary. So marami po dito ang nagpapaprint, naghanap ng print, nagpapaxerox, nagre-research para sa kanilang thesis, sa mga assignment, sa mga project. Ayan, kaya naisipan ko magtayo ng PesoNet Cafe. And then ito po yung aming uh, printer. Pangatlong printer na po namin ito. Magandang source of income rin. At nagtinda rin kami ng mga school supplies. Tingnan nyo, no? So, ngayon ipapaalam ko sa inyo kaibigan kung magkano talaga yung ating uh, kinikita bilang tindera, no? Kapag ganito lang yung laman ng ating tindahan. So, bago ko muna uh, ipaalam sa inyo kung magkano talaga ang kinikita ni Ate J B, ipapakita ko lang muna sa inyo yung aking mga paninda para naman mabigyan ko kayo ng hint or uh, malaman nyo rin, no, na pag ganito yung tinda nyo, ito rin yung kikitain nyo, ito yung magiging benta nyo, no? But again, depende na rin po sa lugar nyo, o depende kung marami kayong suki, mga customers. Pero again ha, ipapakita ko lang muna sa inyo. So ito yung mga sabon ni Ate J B, hindi naman talaga masyadong marami. At nagtitinda rin tayo ng mga liniment oil, mga kolon, mga pulbo, alcohol. Nagtitinda ako ng tuyo. Ubos na yung dalawang tuyo, pero meron pa naman akong tuyo. Hindi ko pa lang nalagay sa lalagyan. Ayan, tingnan nyo ha. So ito yung aking tuyo. Bago ko lang kasi itong binili no sa supermarket. Ilagay ko yan sa aking uh, lalagyan mamaya. Siguro pagkatapos natin gumawa ng video. So again, this is my sabon section. Mga powder, mga liquid. Andito naman yung mga bars. Yeah, iba't ibang klase po yan. Mga sabong panligo, meron tayo, no? Ayan, so meron tayong diaper sa itaas. Lagi talagang nasa itaas yung diaper kasi para naman pag nahulog, hindi mabukol si Ate J B. Mga napkins, tingnan nyo. So, pinapakita ko lang po sa inyo yung laman ng aking tindahan, no? Ayan. Ito ang laman ng tindahan ni Ate J B. Ito, naubos na yung uh, evap. Mer isa na lang, no? So, ito ang laman ni at ang tindahan ni Ate J B. Meron tayong corned beef, carne norte, mga pangsahog sa ulam. Meron tayo niyan.
Mga tuna. Yan, yung Century Tuna pinaka malakas, no? Kaunti na lang pala yung aking stocks. Hinihintay ko po si Pure Gold. Nakapag-order na tayo. Ayan. So sa Pure Gold at si Grocery, yung mga ahente na pupunta sa tindahan ni Ate J B. Ayan. So meron tayong water, mga alak. Ito ang laman ng aking maliit na tindahan. Nagtitinda rin po tayo ng mga basahan. Ito po, one peso and fifty centavos yung isa. Tapos binibinta ko ng two fifty. So isang uh, basahan, meron po akong uh, profit na one peso. Nagtitinda tayo ng five kilograms of rice. So ito yung laman ng tindahan ko. Pinapakita ko lang sa inyo para uh, mabigyan ko kayo ng ideya, no? Kung, <coughs> sorry po, naubos si Ate J B. Mabigyan ko kayo ng ideya kung magkano or hindi pala magkano, sorry. Uh, ang hirap magtagalog minsan, no? Bisaya po kasi yung lingkod sa Ate J B. Kung ano-ano yung dapat yung itinda. <coughs> Excuse me po, may ubo lang si Ate J B. Ayan. Ayan. So, yan, nagtitinda tayo ng mga tomato sauce, tomato paste. Ayan, ha? Sana wag niyong iba si Ate J B kung na medyo matagal kung sabihin sa inyo kung magkano yung ating uh, benta araw-araw o yung ating kinikita. Kasi nga, ipap- ipinapakita ko pa lang muna sa inyo kung ano ang laman ng tindahan ko. Para naman hindi kayo magtanong sa mga isipan yung bakit kaya sa Ate J B nakabinta ng ganyan kaliit or bakit sa Ate J B nakabinta ng ganyan kalaki. Ano kayang laman ng kanyang tindahan, o di ba? Kaya naisipan ko, ipakita ko muna sa inyo. Nagtitinda tayo ng mga gamot, o di ba? So, meron yung mga presyo at saka pangalan. So, pag, pag, pag may maghanap ng Diatabs, dito ka sa letter D. Kung maghanap ng Alaxan, dito ka sa letter A. Tapos may corresponding price na yan. Yan. So, nagtitinda tayo nito. Ayan, no? Para sa mga, uh, ano yan, uh, pampasarap sa ulam. Mga battery. Nagtitinda tayo ng plastics, mga tsinelas. No? Nagtitinda kasi si Ate J B ng mga non-food items. Ayan, yung mga paminta, durog na paminta, buo. Ayan. Nagtitinda tayo ganito, ha. Sa damit po ito, pang brush, brush sa damit. Mga net bag, ayan, straw. Ito, hilo sa Bisaya. Ayan, ano ba ito yung, ano ba to sa English, yung hilo, no? Basta hilo in Bisaya, trade in English. Ano kayo sa Tagalog? <laughs> Yan, nagtitinda. Ito yung laman ng tindahan ni Ate J B. Hindi nga lang, nga, nga hindi lang uh, well arranged ngayon, no? Pero wag nyo naman ako i-bash. Okay lang. Hindi kasi, <laughs> si Ate J B nag-arrange once a, once a week. <laughs> Ayan, pero pagkatapos, ayan, gulo-gulo na naman. Ayan, nagtitinda tayo ng face mask. Ayan, mga pangkulay sa buhok, meron tayo niyan. Ayan, no, ito pang blackening, ito pangkulay sa buhok. Kahit nga ito, no, playing cards. Plain, playing cards, magtungit kayo, meron tinda si Ate J B. Ayan, lalo itong tsinelas, kaibigan, sa place namin, dalawa lang kaming nagtitinda. Yung isa para palagi pasarado. Ayan, so, nagtitinda tayo ng mga mantika.
Ayan, mantika. Uh, ito dirty na naman, no? Once, once a month lang ito. <laughs> Nilinisan ni Ate J B. Mga asukal, itlog, nagtitinda tayo niyan. Siyempre, mga kindi, no? Against the light pala, no? May sigarilyo tayo. Punta lang tayo sa labas kasi against the light. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung uh, binta niya, binibinta ko. Ayan, kung bakit ako nakabinta ng ganito kaliit or ganito kalaki. Tingnan nyo, no? Uh, ito yung labas ng tindahan ni Ate J B. Medyo konti na lang laman. Kasi si Pure Gold ay bukas pa mag-deliver. Di ba? Noon dito yung uh, bilihan. Dito talaga para yung pintuan. Kaso yung ibang mga bata nahulog dyan. Kaya nilipat ko dito. Dito na lang para hindi mahulog yung mga bata. O, di ba? At nagtitinda tayo ng bigas, limang klase. Nilagyan ko pala ng presyo sa labas para malaman ng aking mga kapitbahay kung ano yung mga bigas na tinitinda ni Ate J B at magkano. The rice and uh, their uh, corresponding prices. Ayan. So, balik tayo sa loob. Again, pinapakita ko lang sa inyo. Ayan, sa Ate J B nga pala, no? I love shoes. Tingnan nyo. Uh, may collection po ako ng sapatos, mga kaibigan. Ito talagang love ko. Collection ng sapatos at saka collection ng relos. Tingnan nyo. Papakita ko sa inyo, kaibigan, ang collection ko ng relos, ha. Papakita ko lang sa inyo. Mahilig kasi ako mangoleksyon ng relos. Yung uh, wristwatch. Ayan. Ayan, mga kaibigan, ang dami kong relo. Nakikita nyo ba? Ayan. Teka lang, ha. I-on natin lights. Tingnan nyo, no? Oh. Oh. Ang daming relos ni Ate J B. Yung relos ko, kaibigan, mga lagpas sampu. Lagpas sampu. Mahilig talaga ako. Meron din akong maliit na relo. Yan, ito yung collection ni Ate J B. Ayan. So ngayon, balik tayo, ha. Baka iba si Ate J B. <laughs> Ayan. So nasabi ko lang na may collection ako kasi nakita ko yung aking mga sapatos. Yung lima, bagong laba, nasa taas. Ayan, again kaibigan ha, ito yung mga laman. Nagtitinda tayo ng pansit canton. Ano, hindi pala, no, bihon lang to. Ayan, ito, odong, miswa, chlorine. Ayan. Yung mga noodles, meron tayo niyan, kaibigan. Ayan, ito mga lamas, mga spices, ahos, onion, di ba, bomba, sibuyas, bombay, <laughs> onion, nagtitinda tayo niyan, sibuyas. Ayan, meron tayo pang spaghetti, pang macaroni. Ayan, so ito ang laman ng tindahan ni Ate J B, ha. Yung bugas ko, ayan, limang klase po yan. Again, our school supplies, and syempre yung ating uh, nasa loob, no? Meron tayong mga uh, Chuckie, kadito sa dong ha, Yakult, ayan, ito yung nasa loob. Ito palang nasa loob ng aking refrigerator, meron pong display.
Lami ka naman sa harapan para makita ng mga customers ko kung ano ang nasa loob ng aking ref. Kasi yung iba hindi nagtatanong. Pag hindi nila nakita, hindi nila alam na nagtitinda tayo. Ayan, so yung ating mga beer products, yung ibang kahon po, hiniram ng ating customers. Pero okay lang kasi naman meron po yung deposit. O, diba? Nakalimang refrigerator na pala si Ate J B. Isa lang yung sira, yung malaki. G E po yun. At mahigit lang two years na gamit. Sira na. Ito, pinto lang. Um, nagyayelo pa naman ito. Pero hindi talaga masara yung pintuan. Kaya hindi ko muna ginagamit. Pati ito, dear friends. Ayan, no, marami tayong trace ng itlog kasi napaka-fast moving ng itlog. So kaibigan na, again, ito po ang laman ng tindahan ni Ate J B. Magtitinda na ng walis. Meron tayong mga ilaw, mga electrical tape. Meron tayo niyan, dear friends. Lami na mas. Si Tamas ay nagutom. Hello. Wala ko gwaswas dudong Tamas, ha? Dudong pa. Ayan. Nanglaba, naglaba kasi si Ate J B, kaibigan, pero hindi ko tinapos kasi mag-video muna tayo kasi nakabasa nga ako, no, ng comment. Magkano daw ang kinikita ni Ate J B. So ngayon, kaibigan, dahil naipakita ko na sa inyo ang ating uh, mga paninda, siguro time na para sabihin sa inyo yung ating uh, benta everyday. Yan, upo tayo sa ating mesa. So, yung benta ko po ay nakasulat. O, diba? So, ngayon kaibigan, pupunta lang tayo sa buwan ng August. Ito ay sept, uh, two thousand twenty-three pa to. Uh, March. Sa August tayo kasi tapos na po yung August. Ayan. Ito yung benta ni Ate J B sa buwan ng August. Diba? Hindi naman parehas. Pinakamaliit, two thousand six hundred fifty. Ah, meron palang two thousand three hundred. Ayan. So, ito yung benta ko sa buwan ng August. Pinakamalaki po sa buwan ng August ay nine thousand six hundred fifty. Para sa akin, malaki na po ito. Pero para siguro sa iba, kaunti lang, maliit lang. Pero kung bakit, kaibigan, ganito lang, uh, ito lang yung benta na sinulat ni Ate J B kasi ito ay sa mga grocery lang. Sa katulad dito mga kaibigan ng mga grocery, iba-iba kasi yung lalagyan ko ng benta. So ito kaibigan, pag yung pinakamaliit two thousand three hundred, hindi ibig sabihin isang araw yan lang talaga yung benta ko. Pag ito nine thousand six hundred fifty, August four, no? nine thousand mahigit yung ating benta, hindi ibig sabihin na nine thousand lang kasi may ibang lalagyan po tayo katulad nito.
Ah, wala pala ito. five six. <laughs> Sa iba nating source of income ito, kaibigan, kasi nagpapahiram tayo ng pera. Yan, nasa ilalim, no? Ito, dear friends. Yung GCash ko, tingnan, no? GCash money. Yung GCash ko, kaibigan, iba yung lalagyan. Kaya hindi ko talaga masasabi na ito lang ang ating uh, benta araw-araw. Kasi nga, ito ay sa groceries lang. Yung sa GCash ko, eh, nakasulat rin yan, kaibigan, yung GCash ko nasa likod. Asan na yun? Oy, nawala yung listahan ko na sa GCash, dear friends. Ah, hi, dara. <laughs> Ito yung sa GCash ko, mga kaibigan. O, tingnan nyo, no? Cash in, cash out. Ito yung sa GCash ko. Iba naman, no, ang listahan ni Ate J B sa GCash. O, tingnan nyo, no? Ito ang listahan natin sa GCash. O, diba? Ayan, cash in, cash out, magkano yung tubo. Ayan. So, iba yung listahan natin sa GCash. Iba yung lista natin sa benta natin sa grocery. Ito sa GCash, kaibigan, dito ko nalagay yung mga benta ko sa GCash. Dito, ito yung sa grocery. Kaya, at meron pa pala, ito yung sa yelo or sa ice. Diba, nagbibinta tayo ng yelo, pangbayad to sa kuryente, dear friends. Ito po sa printing business namin kasi maraming nagpapaserox, nagpapaprint. At ito po sa, kinuha na pala ni Francis yung binta sa rice. Diba rice? Ito po ang lalagyan namin uh, sa rice. Pag may bumili ng bigas, dito po nilagay, nilagay namin yung aming binta. So, at meron pa pala, dear friends, bago ko makalimutan, may listahan pala tayo. Ayan, so si Ate J B ay nagpapautang po. Ito yung listahan, di ba? Meron nakautang ng three hundred nine, meron din mga fifty-eight lang, meron din nakautang ng seven hundred, o di ba? Pero paid na po. Ayan, kaya nagpapautang si Ate J B kasi okay naman, basta magaling na sila magbayad, tingnan nyo. Ayan, di ba? Ayan, so ito yung mga utang dito sa tindahan ni Ate J B. Mayroong four hundred, paid na yan ha. Paid. Ayan, di ba? Ito six hundred twenty-eight, data, nakadata ng six hundred, nakahulog siya. So ito. Ayan, so ito may nakautang sa atin ng two thousand nineteen, di ba? two thousand nineteen, pero paid na yan. So, hindi lang talaga ang binabasihan ko kung magkano benta or sales ko, hindi lang yung cash talaga. Hindi yung dito lang na cash. Hindi lang. Ayan, ito yung binta natin ngayon, no? Sa araw na to, hindi pa, uh, maga pa naman, dear friends. Ito lalagyan natin ng binta araw-araw. So, kung magkano man ang binta, ang laman nito, hindi ibig sabihin yan talaga ang binta natin kung magkano man ang laman nito. Kasi, meron kasing utang, di ba? So, aside from ito, binta, aside from that, merong utang. So, pag i-add yung utang, mas malaki talaga yung binta. Pag malaki yung binta, ibig sabihin, mas laki yung ating kinikita. Ayan. Di ba? <laughs> So, most of the times, kaibigan, kumukuha ako ng ten percent.
Ayan, meron tayong GCash. Sa'yo mo ha?
GCash.
Ayan, may nagpapa-GCash kaibigan natin. Pila man? Bigyan naman na natin cash in kaibigan, three hundred. So mga kaibigan, so mga kaibigan, natigil po tayo kanina kasi nga may nagpa-GCash. Dalawa po sila cash in, three hundred tsaka one hundred. So yung GCash ko kaibigan again, hindi ko siya nilagay dito sa benta ko for today sa grocery. Hindi po. Tulad na pinakita ko kanina, meron tayong, ayan, buksan na muna natin. Meron po tayong lalagyan ng GCash na benta. Ayan. So ito yung GCash, one hundred tsaka three hundred. Ayan. So GCash ko kaibigan, yung cash in, every one hundred pesos, five pesos ang bayad. Pag cash out, every one hundred pesos, two pesos ang bayad. So again ha, nakita nyo naman yung GCash money ko, GCash na pera, hindi ko po nilalagay, hindi po siya kasama dito sa benta natin sa mga grocery. Iba yung sa GCash ha, katulad ng sa bigas, iba po. Kaya naman nasabi ko kaibigan na hindi talaga <laughs> masasabi ni Ate J B kung magkano talaga yung aking benta. Again, sa mga nagtanong dyan, na curious kung magkano ang benta ko or kita ko, eh pinapakita ko lang po sa inyo ito ha, sa buwan ng August. Ito po yung listahan ko ng benta sa buwan ng August. Sa grocery yan ha, hindi kasama bigas, hindi kasama load, hindi kasama GCash, hindi kasama mga yelo, hindi po. Iba to. Ayan, so pinapakita ko, ko lang para malaman nyo, kayo na humusga no, kung magkano, kayo na mag-calculate. Ayan, basta ito yung daily uh, sales ko sa grocery. Again, wala dito GCash, wala ang load dito, wala sa yelo, wala ang bigas dito, dear friends. Ayan, di ba? At meron pang utang, o di ba? At ito naman sa July. So, ayan, sa July po, ayan. So, yun yung uh, August sa July. Meron tayo sa June, o di ba? Ah, ano bang, itingnan nga natin anong pinakamalaki, magkano? Ayan, anong buwan may pinakamalaki tayo, no, na benta? Ayan, ito po sa May. Ayan, sa April po ito. So, yan. Yo, four nine, seven thousand seven hundred. Meron naman. Ay, sa March po, kung bakit malaki yung benta ko sa March thirteen kasi fiesta po ito sa amin. Fiesta sa aming purok, kaya naka ten thousand si Ate J B. Kasi fiesta po, no? Ayan. So, masaya tayo kaibigan. Kasi nga, mm, ito yung bunga ng ating pinaghirapan. Ayan. So, again ha, yan lang pinakita ko nyo kaibigan ha. Magkano ang benta ko sa isang araw? Ah, yung normal talaga three thousand. Minsan bababa, minsan mas tataas pa sa three thousand. Basta, ang ginukuha ko lang, kumukuha ko ng ten percent Katulad dito, four nine, ten percent iniipon ko po, savings. O, di ba? Ito yung ginagawa ni Ate J B. Katulad nito, sa June twenty-three, five thousand one hundred ang sales ko sa grocery. Ayan, five thousand one hundred. Ang ten percent po nito, which is five hundred ten, iniipon ko, sinisave ko. Ito yung ginagawa ni Ate J B. And ngayon, napakita ko na sa inyo kaibigan ha, magkano ang benta at kinikita ni Ate J B. Ang kita ko po dito ay twenty percent ng aking benta, sometimes fifteen percent. Ayan. Pakita ko lang ha. For example, ito kaibigan, ang, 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 ang benta natin ay four thousand seven hundred fifty. twenty percent po niyan yung ating kita. Ayan, di ba? Yan. So, ito lang kaibigan, katulad nito, three thousand three hundred lang. So, twenty percent niyan, yun yung kita natin. Magkano ba twenty percent nito? six hundred sixty ata, kung hindi ako nagkakamali. So, pag nakabenta si Ate J B ng three thousand three hundred, ibig sabihin, yung kita ko is twenty percent. So, six hundred sixty. Sa grocery lang. Hindi kasama again yung GCash, yung load, yung bigas, at syempre yung utang, may utang pa kasi, o di ba? So, masasabi ko talaga na magandang source of income yung ating tindahan. Ah, mas malaki po, most of the time, kung hindi man all the time, most of the time po, mas malaki pa ito kaysa sumasahod ka ng minimum. Totoo lang. Saan eh? Meron pa tayong Pisonet Cafe. Ayan. Again, kaibigan na, maganda talaga ang pagkakaroon natin ng sari-sari store business. And most of the time, kaibigan ha, ito kaibigan, matagal na pala itong lalagyan ko ng pera. So, hindi, noon po arinula, no, ang nilalagyan ko bago pa lang. Pero yung pinsan po ng mama ko, ginawa niya ako nito. Siya gumawa nito, matagal na talas, lagpas sa sampung taon nito, dear friends. Sa tansya ko lang. So, matagal na kaya ayaw ko na siyang palitan kasi nagbibigay sa akin ng swerte. Salamat. Ha? Oh, lamoy, may lamoy pa. <laughs> Ayan, kaibigan, no? So again, sa mga nagtatanong dyan, maganda ba magtindahan? Maganda po. Basta magaling ka lang maghandle, ay tiyak po, yung kita mo sa tinda, yung profit mo, um, lagpas po sa minimum wage, minimum na sahod. Yan, honestly, no, frankly speaking, lagpas pa sa minimum na sahod yung ating kikitain, yung profit, as in profit po, lagpas pa sa minimum. Pag magaling ka maghandle ng iyong tindahan. O, di ba? Ano ang panghinihintay mo? Magtindahan ka na, kaibigan. Maganda talagang source of income ito.